Hello everyone! Meron na naman tayong update sa ating build sa Pampanga. Medyo um, maganda-ganda ang panahon ngayon kaya maraming nagtatrabaho. Itong tinitignan natin ngayon, ito yung corner lot natin. At makikita nyo, nagpo-form na sila ng para sa poste, para sa second floor. Maganda ang araw ngayon, no? Maaraw. Itong nasa harap nyo ngayon, yan ay magiging uh, bedroom with, uh, with C R. Doon ang one bedroom sa baba para sa mga senior na katulad ko. Merong isang maliit na C R dyan. Tapos, itong sa kabila naman makikita nyo, nagbuhos na sila ng ano, para sa stairs. May hagdanan na tayo. Ito namang isang to, hindi pa nabubuhusan pero pino-form na nila. Tapos sa bandang, itong bandang ito, ito yung magiging uh, kitchen and dining. Merong sliding door dyan. Tapos dito naman ang magiging living room. Tapos pagdating nyo dito, ito, ito ang magiging parking, one, uh, one car parking or carport. Tapos magiging ano yan, firewall yan. Yes, yung side na yan. Ito naman ang front ng inner lot. Ito naman ang uh, living room na merong one carport sa left side dito. Yan, yan. Carport yan. Tapos makikita niyo yung hagdanan na buhusan na nila. Meron ng semento. Tapos merong isang um, common C R dyan sa baba. Wala siyang kwarto. Three bedroom sa taas. So gawa na yung hagdanan kaya papanikin ng nagbibideo.
So dito, magkakaroon ng three bedroom sa taas. Yan nasa left na yan, yan. Yan ang magiging uh, bathroom natin. And then one bedroom there, and another bedroom there, and one bedroom right there. Tapos tatawid tayo sa kabila. Then tatawiran natin yan as another ano, uh, bathroom. Yan. Tapos merong tatlong bedroom naman dyan sa taas. So bali, four bedroom itong in, uh, corner lot na to. One bedroom sa baba and then three bedroom sa taas. Meron na tayong kapitbahay doon. Tapos sa bandang yan, nandyan yung Sky Ranch sa taas. Hello everyone! Um, another week na naman na walang ulan, kaya marami na naman silang nagagawa. Makikita nyo yung inner lot, meron ng uh, nilalagyan nilang tie beam. Magbubuhos na, pino-form na nila tapos magbubuhos sila. And then ready na yan para sa roofing. Ito ang front view ng inner lot at saka ng corner lot. So enjoy the video.